Ang dami pong katanungan, halos lahat walang kasagutan. Ngunit mula sa aming puso, nais namin ninyong malaman ang isang katotohanan na aming alam. Wala na po kaming kaligayahan. Wala na po kaming tiwala sa inyong pamahalaan. Wala na po kaming gobyerno na nararamdaman. Wala na po kaming inaasahan sa inyong kinabukasan. Meron kaming hiling. Ito po yung aking hinihingi sa inyong permiso kung maaari kong sabihin. Kasi kung hindi, hindi ko na papadala to, ha? Meron kaming hiling. Hindi pa po ito pag-aalsa. Hindi siya ngayon. Ito ay pagsusumamo sa inyo. Yaman din lamang na sinabi ninyo noon na galit din kayo sa gobyerno. Katulad namin ngayon. Na kapag kami ay nangalsada, kayo ay sasama. Ang hiling naming mapayapa sa inyo, Ginoong Pangulo, ibalik niyo na po sa amin ang mandato ninyong nabigo. Ginoong Pangulo, suntok sa buwan, ngunit may halong panalangin. Kung para sa bayan, bibitaw po ba kayo sa pwesto? Dahil ito ay nais naming hilingin. Kung bumitaw po kayo sa pwesto, titigil ang lahat ng gulong ito. Wala pa pong ilang linggo, aakyat ang halaga ng piso. Papayapa ang Kongreso. Buhay ng tao aasenso. At pati kayo'y magiging bayani. Nawalan pa kayo ng sakit ng ulo. Mamahalin ka namin at pangangalagaan. Walang magbibintang sa inyo. Hihimukin namin ng bagong gobyerno na siguraduhin kayo ay absuelto. Total, may presidential immunity. Ginoong Pangulo, kami lubog na. Patapos na ha. Sabihin nyo lang kung tutol kayo sa ibang pangungusap, baguhin natin. Ginoong Pangulo, kami ay lubog na. Baka hindi nyo dama mula sa palasyo. Congressman na lang po ang merong kwarta, habang ang bayan ay walang benepisyo. Pinagbuklod namin ang aming boses sa araw na ito upang mapayapang manawagan. Baka sakaling bumaba kayo sa pwesto.
Halika't sabay nating ukitin ang bukod-tanging kasaysayan. Walang dugo at walang alinlangan. May tulad ninyo na nagmahal sa bayan sa pamamagitan ng pagbitaw sa hindi akmang kapangyarihan. Naiyak ako. Hindi ko alam kung bakit. Heto po kami. Handa kayong ipagtanggol at ipaglaban. Samahan niyo kami dito sa kalsada. Ayusin natin ang bayan. Kami at ikaw bilang karaniwang mamamayan. Ano, padala natin? Padala natin, ha? May pirma niyo to, ha? Sige. Ang panawagan ko po, magkaisa po tayo na makiusap sa Pangulo na bumaba sa pwesto. Makiusap muna tayo. Hindi pa naman tayo nagtatanong eh. Bakit tayo magre-revolusyon? Tanungin muna natin. Bababa po ba kayo sa pwesto? Yaman din lamang at inamin na niyo niyang tatlong taon po kayong nalusutan ng budget na hindi ninyo alam na may mali. Hindi na po natin pagdududahan ngayon yung sinasabi niya na hindi niya alam. Malay mo hindi niya alam. Malay niyo po, dahil nahir- ang hirap po maging Pangulo, nakita ko pong tumanda si Rodrigo Duterte sa posisyon. Lahat po ng nilalagay sa posisyon, tapos ng isang taon, mukhang lolo na. Ito niyo itsura ko ngayon. Ang layo nung singer ako. Tumanda ako sa gobyerno. Pero, bumata ako ng konti pagkatapos ng campaign. Kasi nawala yung stress ng politika. Pero totoo po yan, ang stress nakakatanda. Napakahirap po maging pangulo. Kaya po, sige, baka hindi niya alam. Pero meron po tayo sa batas na tinatawag na gross ignorance of the law. At ang gross ignorance of the law po, alam po yan ni Attorney Garing. Excuses no one. Excuses no one. Article three po yan ng Civil Code. Kasi po, iba po ang ignorance sa gross ignorance. Ang ignorance po, malapit-lapit na yan sa aksidente. Naku po, nalusutan ako. Pag sampung beses po kayo nalusutan, gross ignorance po yun na katumbas na po ng krimen.
Naintindihan niyo po? Parang negligence, may negligence. Nagka, hindi, hindi ko napansin. May gross negligence na sa totoo ay kriminal na. Dahil sobra yung iyong kawalang isip at kawalang uh, pakundangan sa kapwa na may nasaktan na. Aawatin ko na po sarili ko, marami pang magsasalita. Huwag po tayong masyadong makipagbardagulan. Lumapit tayo sa Pangulo bilang iisang boses. At manawagan po tayo. Kung maaari, ibalik niya na sa atin ang mandato na totoo naman na nabigo. Mula sa sarili niyang bibig, hindi niya alam ang nangyari dun sa tatlong taon. At patatawarin natin siya. Pero bumitaw po sana siya.